So ayun guys, nagbabalik na naman tayo dito sa pinakapaborito nyong Brookhaven dito sa Roblox. So ayun guys, may nag-comment guys, basahin natin. Sabi niya, congrats Kuya Stephen, mag two million subscribers ka na talaga. Masaya. So ayun guys, hindi ko napansin guys, two million subscribers na pala tayo dito sa YouTube. Ayan. So ayun guys, dahil guys, two million na tayo dito sa YouTube guys, ayun, magbibigay ako ng free na Robux. Oo, tama yung narinig nyo guys. So ayun na nga, dahil two million na tayo dito sa YouTube guys, ayun guys, magbibigay ako ng five hundred Robux. Oo, tama yung narinig nyo. Magbibigay ako ng five hundred Robux sa limang swerteng mananalo. So sobrang dali lang ng gagawin mo guys. Unang-una guys, syempre nakasubscribe ka dito sa aking YouTube channel. Pangalawa, dapat nakafollow ka sa aking TikTok, syempre. Pangatlo, dapat nakafollow ka sa aking Instagram account. At pang-apat guys, dapat nakafollow ka din sa aking F B app, F B page account. Oo. So ilalagay ko yung mga screenshot dito guys para hindi kayo mahirapan. Ayan. So after nun guys, kapag nagawa nyo na yun lahat guys, screenshot mo yon at pumunta kayo dito sa aking Instagram account. May nakapin doon. Ito siya. Ayan. So ilalagay ko dito. I-comment nyo dito guys yung mga na-screenshot nyo at sabihin nyo done. I-comment nyo lang na done at doon ako maghahanap ng limang swerteng mananalo ng Robux. So kapag hindi ko nabigyan kayo ng Robux guys, baka five hundred Gcash na lang. Kasi minsan mahirap magbigay ng Robux. So kung okay lang sa inyo guys, five hundred Gcash na lang yung ibibigay ko. Again guys, limang mananalo ng five hundred Robux or five hundred Gcash. Sundin nyo lang lahat ng mga mechanics para manalo kayo. At again, dito ako titingin sa Instagram account ko sa mga maswerteng mananalo. So ayun guys, congrats na agad sa inyo. Maraming maraming salamat guys. Hindi ko mararating to kung hindi dahil sa inyo. Kaya maraming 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 salamat sa inyo. So ayun guys, back to the game. So nandito tayo sa Brookhaven. Let's play. Let's go. So hindi ko alam yung gagawin ko for today's video guys. <laughs> So ayun guys, maghahanap lang tayo. May naisip ako guys, dahil nagse-celebrate tayo ng two million natin dito sa Roblox guys, dito sa Brookhaven. Punta tayo doon sa, ano, sa billboard. Ipa, magpapa-billboard tayo, oo, 'di ba? So dito tayo daan. Grabe naman yun. Tapos, hanapin natin yung billboard guys. Alam ko dito lang yun eh. Ayun, nakita ko na agad yung billboard. Ayan, so pupunta tayo dito guys. Kita nyo ba yon? Ang layo-layo pa, pero kung nakikita nyo, yun na yun. <laughs> So, malapit na tayo dito sa billboard ng Brookhaven dito sa Roblox. Okay.
Tapos, akyat tayo dito. Ayan guys, nandito na tayo guys. Dito na tayo sa Brookhaven. Ayan. So, buti na lang guys, wala pang nakapaglagay. So, ako pa lang. So, akyat tayo dito. Papalitan natin to ng Happy two M. Okay? So, click mo lang to guys. Ayan. Itong arrow. And then, maglalagay tayo ng words dito. Happy two million subscribers. Ayan. Tapos, papalitan natin ng color. Eto na pala guys. Ayan. Nakalagay na dito, Happy two M subscribers. Grabe naman yun guys. Buong pasasalamat ko talaga guys na na-achieve na, na, na natin to. Ayan, punta kayo dito guys at mag-picture kayo kung nanonood kayo ngayon. Ay, nanonood. Kung naglalaro kayo ngayon dito sa Roblox guys, punta kayo dito sa billboard na to. Ayan, at mag-picture kayo. Oo. Ayan, ito yung balloons natin. Wow, may pa-balloon. Punta na tayo, pahapon na pala. Ay, umaga pa pala. So, hindi ko alam yung gagawin ko ngayon, guys. Pero siguro, guys, maghahanap muna ako ng bahay dito sa Brookhaven. Okay, so maghahanap na tayo ng bahay. Click lang natin tong telescope. Telescope ba yun? Ayan, then maghahanap tayo ng mga vacant na bahay. Ayan. Saan kaya pwedeng tumira? Okay, maghanap tayo ng bahay na maganda. Okay, John. Eto, dito na lang, guys. Click natin to, go. Para nakatira na ako dito dati, ha.
Pwede na!
And then, maghahanap na tayo ng bahay, guys. Maghahanap tayo dito ng magandang bahay. Ano pa kaya? Ayun, may nakita na agad akong bahay, guys. Okay, click lang natin to. Ayan, tapos, choose selected state. So, click na natin. Ayan, ayan na siya, guys. Ayan na, ang bilis lang. Look at this, guys. May mansion. Ay, hindi pala mansion yung nagawa ko. Hotel. Grabe naman yun. Grabe naman nagawa natin. Tignan nyo guys, ang pangalan, The Drake Hotel. <laughs> Grabe naman, hindi naman Drake ang pangalan ko, pero bakit Drake? Pero guys, tignan nyo naman yung nagawa natin, guys. Meron tayong ditong pa-fountain. Pero yung fountain natin, guys, walang isda. Bakit kaya ganun? So, ayun guys. Kapag dito kayo naglalaro, guys, naglalaro kayo ngayon, guys, punta kayo dito sa hotel ko. Ang pangalan ng hotel ko ay The Drake. The Drake Hotel. Wow! So, pasok na tayo, guys. Siyempre, mag, uh, ano na tayo, hotel tour. Wow, hotel tour. So, pasok tayo. Bakit wala akong guard dito? Ba't ako lang mag-isa dito? So, anyway, guys, pasok na tayo. Okay. Ito yung hotel natin, guys. Siyempre, meron tayong sofa. Yan, dito ka uupo. Ayan, tas manuno... Ba't walang T V dito? Grabe naman yan. Tas madami tayong libro dito, guys. Kung mahilig kayo magbasa, may mga libro tayo dito. And tapos, dito naman sa baba, Ay! Dalawang sofa pala tayo dito guys. Kapag madami tayong bisita guys, pwede kayo dito. Ayan. So, magpapailaw tayo guys kasi masyadong malamig. So, click lang natin to. Ay, wait lang. Saan ba pipindutin to? Alam ko apoy to eh. Ayun. Click lang natin to guys. Eto. Tama ba? Ay, hindi ko alam. Hindi siya nagana. Bahala ka na dyan. Akyat na tayo dito sa taas. Grabe naman, ang laki ng hotel ko guys. Okay, pwede ka din dito kumain. Ayan, tapos, akyat. Wow! Sa lahat-lahat guys, ngayon na ako nakakita sa Roblox ng may swimming pool sa loob ng bahay. Oo. So, pwede mag-swim dito guys kung ayaw mo mangitim. So, swim-swim ka dito. Ayan. Oh, ayan, oh. Diba? Tamang swimming lang tayo dito. Ganon. Pwede kang mag-milk tea dito habang nakaupo. Ayan. Tamang relax lang ang person, no? Nagmi-milk tea ang person, no? Ayan, kahit walang ngipin, milk tea, milk tea pa yan. <laughs> So, ayan guys, after mo niyan guys, syempre akyat tayo sa taas. Ayan, level one pala tayo. So, akyat tayo sa taas. Tapos, click lang natin tong arrow na to para makaakyat tayo. Ay, ayan na tayo. Level two na tayo agad. Wow, galing. So, nata- nasa second floor na tayo guys. At tignan natin ang mga ano dito. Ay, may security pa nga sila eh. Wow. Ito yung room natin guys. First room. Ang ganda. Tapos labas tayo dito. Ito naman yung second room na, ay, emergency room pala to. Ayan. Pero ang ganda pa din ng room natin dito guys. Like legit, oh, tamo? Natutulog pa nga ang person. So dito naman guys, akyat tayo. Punta na tayo sa third floor. Okay, tandaan nyo guys, level two pa lang to ha. So punta tayo sa third floor. Ayan. Click lang natin ulit tong arrow guys. Ayan. Click lang natin tong arrow pataas. Okay, hanggang third floor lang pala tayo. Ayan guys, nasa third floor na tayo. And then, maghahanap tayo dito na, ito yung rose room. Wow naman, may pa-rose room pa ang person. Pero ang ganda! Ang ganda, bagay ito sa mga babae kapag gusto nila dito. And then, tignan nyo naman yung view natin guys. Sobrang ganda. Dagat. Wow. Ang ganda ng ano dito view natin, oh. So, labas tayo. Tapos pasok tayo sa kabila. Ito naman, royal room. Wow, ang ganda din. Grabe. Diba? Pasok na tayo sa C R. O, diba ang laki? Literal, pwede pa tayo dito guys mag-bathtub guys. O, tignan nyo. May pa-bathtub ang person. So, kung gusto nyo dito guys, mag-book lang kayo guys. Comment lang kayo dito sa ano guys, sa ano natin, anong tawag dito, sa comment section, sabihin nyo lang, magpapabook kayo. Oo. Kasi guys, kapag nagpabook kayo guys, pwede kayong pumunta dito sa hotel ko. Wow, hotel! Ayan, after natin doon guys, syempre magsha-shower din tayo. O, diba? Tamang shower lang para ma-experience natin tong magandang hotel. O, diba? Yan, maligo ka. Ilang araw ka nang hindi naliligo. Sinasabi ko sa'yo. Labas na tayo guys. Paano ba makakalabas dito? Sinasabi ko, hindi ako marunong lumabas ba? Ay, ito pala, ito pala. Okay. And then, baba na tayo. Ayun. So, nasa level one na tayo guys. And then, labas na tayo. So, as usual guys, paggabi na naman. Laging paggabi dito sa Roblox. Sinasabi ko talaga. Ayan. Tignan nyo naman guys. Sobrang ganda ng hotel po natin, opo. And then guys, syempre guys, dahil nagse-celebrate tayo ngayon ng ika two M subscribers natin dito sa Roblox, Roblox? Dito sa YouTube guys, syempre guys, maghahanap tayo ng cake dito sa Brookhaven. So hindi ko alam kung paano makakagawa ng cake, pero gagawa tayo ng paraan na makapunta doon sa cake shop. Pupunta tayo doon sa sentro. So sasakay na lang siguro ako ng ano guys, ng submarine. Submarine? Sasakay na lang ako ng ano, tren. Ayan. Sasakay tayo dito. Wala na namang tao sa tren. Sinasabi ko, bakit ako lang? Ayan. So dahil gano'n guys, sayaw muna tayo guys. O, diba? Emergency. Yan. Hinahanap ko yung sikat na sayaw dito sa TikTok. Yan. Tamang sayaw-sayaw lang tayo guys. Oh, yan, yan, yan. Oh, sasayaw pa siya. Oh, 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 oh. <laughs> Sobrang sayaw niya guys. Grabe. So dito na tayo guys. Labas. Uy, grabe. Pakending-kending pang person, no? Ayun, oh. Pakending-kending pang person, no? Oh, oh. Grabe naman yun. Pasayaw-sayaw pa. So, upo na tayo guys. Ayan, upo na tayo. And then, baba tayo dito. Okay. Saan tayo napunta? Uy! Ba't may kabayo dito? Ba't may kabayo? Sinasabi ko talaga. Ba't hindi ko nakakasakay dito? Sinasabi ko naman. Hala, ayaw na ma-ex ng sayaw. Ayan. Hindi ako makasakay sa kabayo. Anyway, guys, baba na tayo. Nasa station na tayo. So, sana mahanap natin yung hinahanap na... Oy! Gabi na, guys. Like legit, gabi na. Guys, tignan nyo, guys. Hindi kayo mahihirapan kapag naghahanap kayo ng hotel. Kasi tignan nyo, di ba nandito kayo? Di ba galing tayo dito, syempre.
Ayan. Ang daming tao dito. Dito guys, makikita nyo yung hotel ko. Ayan. Ito yung hotel ko. Oo, nakaka-proud kasi kitang-kita agad yung hotel. So anyway guys, maghahanap na tayo ng cake shop. So pasok lang tayo sa grocery store. Tignan natin kung may cake ba dito. Ah, wala. Walang cake dito. Puro apple lang. Okay? So labas tayo. Oy! Kumuha pa ako ng saging. Hindi ako nagbayad. Ang bad nun ah. Sorry. Binalik ko yung saging. <laughs> Grabe, ba't ako kumuha ng saging? Okay, maghahanap tayo ng cake dito. So, dito naman guys, Brookhaven Bank. Wala din. So, punta tayo dito sa Brookhaven Bank guys. Kuha tayo ng pera natin. Paano ba? Ayan! Meron na tayong Robux. Kunin natin. Grabe guys, may pera na tayo. Look at this. Ito na yun guys.
Wow!
Ito na yung ibibigay ko na pera sa inyo. <laughs> Joke lang, syempre totoo yun. Pero kukunin natin to. Paano ba? Paano ba to kunin yung pera? Ayan, kunin natin tong pera. Ayan! Meron na tayong pera. Look at this, guys. O, diba?
Wow!
O, ano ka ngayon? Ano ka ngayon? Hoy! Andyan na naman siya, guys! Andyan na naman si Bald Hair sa Roblox, guys. Nasayaw din siya. Ang galing naman nun. Hoy! Bigla siyang nawala! Lagi talagang nawawala to.
Pwede na!
Anyway, guys, baka makita ko pa naman siya. Sa labas na tayo, guys. Meron na tayong pera. So, ayun, guys, naghahanap nga ako ng cake. Wala talaga akong mahanap ng cake dito. Bakit naman ganun? So, nag-iisip ako, guys, kung saan ako makakahanap. Pero anyway, balik na lang tayo dito. O, dito na lang siguro tayo, guys. So, ito na yung cake natin, guys. Ayan. So, ayan, guys. Magbo-blow na tayo, guys. Ayan, sobrang nakakatuwa, guys, kasi hindi ko akalain, guys, na maaabot natin to. So, sa mga nanonood pa rin dyan ngayon, guys, mag-comment kayo ng Happy two M or i-congrats nyo ako dito, guys. I-congrats nyo si Stephen. Ayan. Ito na yung cake natin. Paano ba to sindihan? Uy, ang dami nating cake. Ba't ang dami kong cake? May cake pa ako sa baba. So, ayan, guys. Maraming maraming salamat sa panonood sa akin, guys. At ayan, guys, maraming maraming salamat sa panonood. Ayan, sobrang saya ni Stephen. Ayan, papasayawin muna natin siya. O, yan. Ayan, nag-Gangnam Style pa nga person, oh. Nag-Gangnam Style. Tignan mo yung cake, guys. Tignan mo yung cake natin. Masisira. Hoy, huwag ka nang sumayaw. Grabe ka naman, oy.